Iniimbestigahan na po ng anti-kidnapping group ng PNP kung anong grupo nasa likod ng pagdukot sa isang batang taga-Myanmar sa Laguna. Ito po yung nangyari noong nakaraang Biyernes. Gutom na gutom ang 7 taong gulang na biktima ng ma-rescue. Darito ang report ni Ian Cruz.
Mahigpit na yakap at luha ang nangibabaw nang muling magkita ang kinidnap na 7 taong gulang na batang Myanmar national at kanyang mga magulang sa tanggapan ng NBI. Laking pasasalamat nila nang na-rescue ang bata matapos dukutin habang sakay ng kanyang school service papasok ng eskwela nitong Biyernes sa Biñan, Laguna. Tumangging humarap sa kamera ang mga magulang ng bata. Dumating din sa NBI si Justice Secretary Leila de Lima upang alamin ang kalagayan ng bata.
One thing is clear, walang ransom. So it was a successful rescue.
But may demand before.
May demand before, I think sa AKG.
Mga elemento ng Counter-Terrorism Division ang nakabawi sa bata sa isang subdivision sa Taytay, Rizal. Nitong linggo daw nakatanggap ng impormasyon ng NBI na dinala ang bata sa nasabing subdivision at sinimula na ang surveillance.
Then he was inside a small room. Nakakadena yung pintuan. He was alone in bed. Yun, kinuha namin.
Tadtad ng kagat ng lamok ang bata, patunay ang mga maliliit na marka sa kanyang bisig at binti. Nang ma-rescue, matinding gutom daw ang idinaing ng bata.
And the first thing he was asking is, "I'm hungry. I want to eat chicken."
Mula sa NBI, sinundo ng mga taga anti-kidnapping group ng PNP ang biktima at mga magulang niya. Sila na raw ang hahawak sa kaso at aalamin kung sinong grupo ang nasa likod ng pagdukot sa bata habang wala pang naarestong suspect. Para sa Unang Balita, Ian Cruz reporting.